Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. So for today's video, share ko po ay pork menudo. So ayan po yung mga kalahating kilo lang ng pork. Tapos 1/4 lang po ng pork liver. Tapos isang pirasong ano lang po, carrot at saka patatas, ganyan lang yung pag-slice. Hotdog na may cheese, di ba? Medyo naparami yata yung hotdog ko. Siyempre, ito yung mga aromas natin. Meron tayong sliced onion, tapos chopped garlic. Lalagyan natin ng paminta powder, pork cube, and then red and green bell pepper. Gamitan ko ng tomato paste. So, diba? Madalang lang ako gumamit ng tomato paste. Tapos, yung meron tayo ditong tomato sauce. Yan. And then, lalagyan ko konti ng sweet blend na ketchup. O pwede nyo naman lagyan ng banana, oyster sauce. Tapos, yung liquid seasoning natin. Tapos, syempre, mantika panggisa, konting toyo. Tapos, tingnan ko kung gagamitan ko ng Magic Sarap. Pero sa tingin ko, hindi na. Sa procedure po tayo. Ito po yung pork liver natin. Lalagyan ko lang ng konting liquid seasoning. Yan. Okay. And then ngayon, <clears throat> gagawin ko, gugulat-gulatin ko muna yung patatas, bell pepper, at saka yung hotdog. Tapos pinakalasa itong atay. Ayan, prituhin ko lang ng kaunti yung ating patatas at carrot. Ayan, after 5 minutes, pwede na natin silang hanguin. Ayan po, set aside muna. Next ay yung mga bell pepper. Ito naman, siguro mga ano lang talaga, mga 20 seconds lang, ganun. Ayan, ready na sila. Low heat ko lang to. And then next is yung ating hotdog.
Next dito ay yung atay. Ayan. Ginaganito ko tong atay kasi ayaw ko siya yung overcook kasi tumitigas, ano po. Ito naman, high heat para hindi magsipaglabasan yung juice niya. Yan. So, after mga 3 minutes, ready na siya. Ayan ko lang ng konti pang oil. Gisa na tayo. Paminta powder. Tingnan natin pork. Tomato paste. Kamuntik ko na makalimutan. Yan. So, mga 1 tablespoon. So, soy sauce. Oyster sauce. Tansya-tansya lang. Tapos, hahayaan ko siyang magsabaw ng kusa.
And then, kapag ka nagsabaw na siya, hayaan ko din muna din na yung sabaw na yon mag-evaporate, tama ba tawag doon? Kaya yun. Tapos, kung ano, saka ko palalagyan ng konting tubig. Medium heat, tapos takpan ko lang. Ayan. Diba? Nagsabaw siya. Ayan. Yan na natin ng ketchup. Ayan, tansya-tansya lang din. Sugar din pala. Yan po. Of course, itong tomato sauce natin. Kagandahan po dito kasi yung karne namin, maganda siya. Hindi siya senior, di ba? So, mabilis lang magluto. So, ayan po. Hindi po tayo nagdagdag dito ng tubig. Pwede ko nang ilagay yung ating pork liver. Tsaka itong carrots at tsaka patatas. And then, of course, yung ating hotdog. Then, over medium heat lang kasi kapag ka may tomato sauce na, mabilis lang siya mag-ano, no? Mabilis masunog, mabilis matuyo. Ayan. So, mga ganito, mga kulang na lang mga 5 minutes na push pa. Tapos, ready na, diba? Mabilis lang. So, yan po. Ready na. Tapos, ayan. Ganyan ko lang nilalagay yung bell pepper. Kasi, gaya ng lagi ko sinasabi, hirap po ako matunawan dyan. Oh, yan. <laughs> More of pang garnish-garnish ko lang po. So, yan na po. Tikiman na tayo.
Hello mga lovely people! Let's tikiman time! So, ayan po. Tikman natin kung anong result nito. Diba? Ganito lang ako mag-pork menudo. Kain po mga lovely people. Yung pork liver naman. Yan po. Tikman natin kung hindi overcooked. Malambot. Tsambahan po. Tagal ko na hindi nakakain ng pork menudo. More than 2 years na. So, ayun po mga lovely people. Thank you, thank you, thank you po. Lately, medyo hindi po ako nakakapag-post ng mga content ano. Kasi nga, ayun. Pero thank you pa rin kasi dun sa ating Red App, kahit papaano ay umuusad-usad pa rin doon. So, thank you po sa inyo mga sa atin dyan, mga bagong friends, followers, and subscribers. Thank you, thank you po. At saka thank you din po sa mga, ang tawag nito, sa mga magla-like at saka mag-share. At para po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please, please po, wag po kayong mahiya na mag-like, mag-share, at saka mag-subscribe. And kung meron po kayong mga tanong, meron po kayong mga suggestions, sulat niyo lang po sa ating comment section. So, paano po mga lovely people? Yun po, na-share ko po sa inyo kung paano po ako magpachamba-chamba ng pork menudo. Sana po ay may try nyo. Ayan po, no. So, hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Keep safe, God bless, at saka po, enjoy cooking. Ciao, ciao! Mwah!